Hindi na, hindi na po kasi ako pwede bumalik dun eh. Alam ako. Okay na, ma'am.
Opo.
Uy, nakago eh. Tapos biglang may tatawid. Masasam <laughs> masasalpok tayo niyan.
<laughs>
<laughs> No?
Opo.
Parang, ano to? University of the East?
Opo.
Oo. Tapos yung sa kabila, F E U.
F E U. Tapos San Beda po.
San Beda. No? Tabi-tabi na yung university dito. No? Uy, nag-orange. Huwag mong tusubukan. Masisira ang buhay mo. Yun doon nadadali. Kay alanganin na. Dito tayo sa bandang unahan. Kaso, hinabol niya pa talaga, no?
<laughs> May mga ganun po talaga.
Ba, naka, naka-red din to.
Vlogger po kayo, kuya.
Ah?
Vlogger po kayo. <laughs>
<laughs> Hindi naman.
Ah, nagki-clip lang po talaga.
May, uh, may ano lang. May, may F B page ko, pero hindi naman ako famous.
<laughs> Grabe naman po yan.
<laughs> Bahagya, bahagya lang.
<laughs> Mamaya po sa search ko.
Ah, search mo La, Lafas Vlog.
Ano ba?
Lafas Vlog.
Lafas F?
Ah, letter F.
Search ko. Wait.
L A F A S. Ayun. Oh, huwag kang makakasagi. Huwag kang makakasagi. Ayun na, naka, ano na. Naka-green na. Nauna tuloy yung ano.
Huwag kang magpupula. Huwag kang mag-o-orange. Yun. Papasok. Uy. Ayun, ayun. Maluwag to, maluwag to. Kabigin mo naman ang bahagya. Ayan. Dito nga tayo. Huwag nga tayo sa kanya. Ayaw magbigay eh.
<laughs>
Oh, ngayon naman siya kumal... Siya naman ako kumanan.
Sinusundan niya po talaga kayo. <laughs>
Loko to eh. Kakaliwa ko, kakaliwa. Kumanan ko, kakanan din siya. Anong course mo, ma'am?
Tourism po.
Ha?
Tourism.
Ah, tourism.
Opo.
Wow. Mahilig ka sa mga ano. Pag mga ganyan, mga travel, travel, no? Oh.
Opo.
Oh. Ay, di travel vlog ka.
<laughs>
<laughs> Travel vlog. Ikaw, may page ka?
Wala po. <laughs> Hindi po ako nagaganyan.
<laughs>
Nahiya po ako.
So, sabi nga ng isang vlogger, bumili daw siya lahat ng ano eh, gadgets eh, camera.
Opo.
Nung hawak niya na daw yung camera, eh, ayaw niya na daw mag-vlog, nahiya na siya. <laughs>
<laughs> Nakakahiya po kasi talaga.
Uh, ano, depende sa binablog. Ako, ayaw ko halos pakita yung mukha ko eh.
Ah, puro ano lang po.
Oo.
Like, saan kayo pumupunta?
Ibabaw tayo? Kanan. Ibabaw na.
Ay, hindi ko po alam.
Ay, di, dito tayo.
Baba po ata, baba, baba.
<laughs> Baba tayo.
Ay, oo, tama, baba.
Baba, baba, baba.
<laughs>
Tama lang. Bagay, pwede rin yan kahit sa ibabaw.
Yan po?
Babawi ka rin naman pagka ano eh. Babalik ka lang ng pakanan.
Ah,
Pag kung nandun tayo sa ibabaw. Pero buti na lang napa. Yan ang mahirap sa ano eh. <laughs>
opo, hindi mo malaman kung saan.
Hindi malaman kung ibabaw ano. Basta diretso lang. Ganun naman talaga. Okay lang naman lumampas, pwede naman bumalik.
<laughs> Oo nga po, kung nag-ibabaw tayo, dun tayo didiretso.
Oh, ayun, layo oh.
Opo.
Tapos pag ano naman tayo ng pag ano.